May nakita siya naninigarilyo, walang ulo.
Si Sir Jimmy ang driver nun. Pag nandyan na yung kotse, tatalon siyang bigla sa ilog. Aksyon! Ayan na naman ang tulo.
Live na yun, live nun.
Ah! Pagtalon ni Utol, dahil basa na dyan, nagputik na, pagtalon niya nadulas. Hindi siya nakatalon, nandyan na yung kotse. Pag gano'n niya, bug! Diretso tol. Lumilipad sa ere, nagpapalakpakan yung tao.
Oh, stunt yun.
Akala nila, stunt yun, hindi nila alam, live na.
Wala.
Pagbagsak pak, wala, patay na to.
Wala nang
Binuhat ni Sir Jimmy. Pagbuhat niyang gano'n, wala. Lumusot lang na gano'n eh, kasi bali yung buto daw eh.
Dito yun eh, dito.
Pagbuhat niyang gano'n, lumusot lang dito.
Kumusta kayo mga dre? Welcome sa RHY TV.
plano.
Muntik namin magulpe. Totoo to ha.
Okay.
Nagalit si Sir Jimmy Reyes.
Mm.
Shooting kami ng Darna. Nanette Medved.
Oo. Tayo yun.
Totoo yun, tayo yun, di ba?
Tayo para mga duwende tayo.
No? Hindi, Nanette Medved. Para tayo mga duwende.
Kaya nga, mga nakaitim tayo.
Bad trip si Sir Jimmy.
Oo.
Ginising ni Larry, ni
William
Larry Silva.
William Larry.
Larry, yung
Kasi
Ah, okay.
producer.
natutulog. Natutulog. Ah, ano siya, nakagano siya. Doon sa kotse niya. Eh, biglang dumating yung William, line producer, William Larry.
Mm.
Kasi wala pa si Totong Gutierrez eh.
Akala ko silom nga yun, dumating eh.
Totong Gutierrez ang ano nun eh.
Oo, yung
Nanette Medved. Oh. Pinaalis si Sir Jimmy. Eh, natutulog.
Lalimpungatan.
Nalimpungatan. Sabi namin, sir, eh, napalis po kayo ni Sir William Larry po kasi dito meron pong kukuha ng puro.
William Larry, yung producer.
Hindi naman doon kinuha ng ano, ba't uminit ulo ni Sir Jimmy.
Oo.
Eh putang ina, nagmura talaga si Sir Jimmy.
Oo.
Nakita ko paano mainit yung ulo ni Sir Jimmy. Tayo ang lahat kami.
Oo.
Kasi pag si Sir Jimmy ang nagagalit, lahat kami, ano, alerto eh.
Alalay, alalay siyempre.
Oo.
Para taga-awat.
Eh ang alalay ni William Larry, yun namatay na.
Oo, siyempre mga Viva Boys.
Oh, Viva Boys. Sino yan?
Okay.
Sino matangkad?
Okay. Ah.
Ito yun. Eh, nagkaisa kami. Parang yun ang gusto i-front. Nagtingin na kami ni paring Robert.
Oo.
Pero hindi mangyayari kasi gusto ko rin umawat sa ganun. Siyempre, pare-pareho tayo
Oo.
Eh, hindi kasi siya yung
artista eh.
Tama.
pumofront eh. Eh, mainit na ulo ni Sir Jimmy. Sino bang ano yan? Sino bang ano? Sir Jimmy, si ano? Eh, puta, natutulog ako rito ah. William Larry na yan. Siyempre, Jimmy Reyes din yan eh.
Mainit lang din ulo nun kasi galing sa ibang shooting.
May pangalan eh.
Oo.
Totoo yun. Totoo yun nangyari. Di ba? Totoo yun.
Talaga?
Oo.
Oo.
Totoo yun. Ay, yung mga eksenang ganyan, naka-ano sa amin, nakasink in sa amin yan eh.
Oh, ngayon. Ano kinainat, anong ginahanto anong nangyari na?
So, nangyari na lang, nag-awat-awat na lang, pero yung isang malaking mama na kulot at mahaba ang buhok,
Awat.
Taga Viva?
yun, oh, taga-Viva, yun ang inaalalayan namin.
Ano?
Yun ang umaano.
<laughs> Siyempre, amo niya yun eh.
Kilala ko.
Kumbaga sa side siya noon. Tayo kay Sir Jimmy.
Oo.
Pero hanggat maaari, hindi natin pwedeng pabayaan dumating doon.
Oo, kumbaga, hanggat maawat, maawat, pero hindi, iba na yung Sir Jimmy.
Masisira yung...
Parang gusto ko marinig yung nasa implant si nadali
Oo, na...
Ah, totoo yun.
Sir Jimmy Reyes.
Eh, Jimmy Reyes.
Oo, hindi.
Eh, ikaw na magkwento, pre.
Eto si Utol kasi.
Ah, yan. Pakilala muna natin si
Galing kami sa... Eto.
Pakilala ka.
Ako si Joseph Sanchez, kapatid ni Robert. Ayun ang tatay ko at nanay ko.
Ayan.
Nanay ko at tatay ko.
Hello, hello, Mang.
Ito, kasama ko.
Yan.
Ayan, mga kapatid yan.
Grupo Standard, Stuntman.
Mga Thunder po.
At saka yun, kumpare namin yun.
Gusto ko marinig ng tao yung kwento nyo kanina, medyo ano,
Eto kasi,
Kwento mo to.
buhay stand one kasi to eh.
oo, buhay stuntman eh. Ngayon, galing tayo nun ng Marabella Beach.
Ah,
Nagsushooting mga sundalo kami sa dagat ang shoot. Japanese film to eh. Ngayon, kinabukasan ng continuation, gabi na kami nag-uwian kasi mga kalokohan namin nung araw, pagkagaling sa shooting, diretso beer house dyan.
Toyang.
Very house, very house na.
Toyang.
Actually,
Diretso beer house dyan sa IBC.
yung 10% ng kinikita namin,
Tagay.
no, kumbaga patak-patak naman eh.
Toyang.
Patak.
Kumita ka na 1,000, di pumata ka ng 200, 200, 200,
Pwede na, oh, parang 20%.
Tama.
isang araw ka nagtrabaho, 3 oras ka naman mag-enjoy.
Correct, correct.
Eto na. Pack up, inuman, tas uwian na. Siyempre siguro nakarami ako ng inom. Nakatulog ako, hindi ako nakarating dito. Continuation bukas sa ano eh, sa Pier, sa Baseco.
Ang movie ay
Yun yun, yung Japanese film na yan.
okay.
So pinalitan ako, pag hindi ka nakarating sa oras, papalitan ka eh.
Mm.
Nalungkot ako. Ngayon, sabi ko baka hindi na ako kailangan nun, hayaan mo na. So, sa madaling salita, nasa bahay lang ako, magtatanghalian kami ni Mrs. Tapos, inabutan ako ni Mrs. ng ano, yung mug, may ano eh, may sopas.
Coffee. Yeah.
Sopas. Opa, magsopas ka.
Yun.
Magtatanghalian nun, bago ako sumubo, nalaglag yung mug. Nagulat ako.
Okay.
Ba't kaya? Bigla pumasok sa isip ko to. Kasi nung gabi, usapan, instant ito eh, dodouble dun sa Ponesa. Para akong kinabahan, sabi ko.
Okay lang, okay lang, okay lang. Alam ko na yun. Pero hindi pa.
Ano kaya nangyari dun sa shooting? Sabi ko ganun.
Eh,
Kabado ako. Hindi ko tinapos yung kinakain ko. Sabi ko, ma, silipin ko lang sila sa shoot.
Mm.
Bisa ko, punta akong pier. Pagdating ko ng Baseco, tahimik. Sabi ko, mukhang hindi natuloy ang shooting ah. Parang gano'n nasa isip ko. Tinanong ko yung guard, sir, sabi ko, walang shooting, parang hindi natuloy. Sabi ko gano'n. Hindi, may namatay eh. Yung stuntman na dumobol. Rod, para ako ng lamig. Sabi ko, putya, utol ko yun ah.
Mm.
Namatay? Saan po dinala? Sabi niya, parang dinig ko sa PGH, sabi nung guard dun sa Baseco.
Mm.
Mula Baseco, Brad, hanggang PGH, walang tigil ang takbo ko. Kahit mabagal lang, takbo ko. Pag may nakita akong jeep, sabit.
Ah, sampa. Oh.
Pag na stoplight, baba, takbo ulit. Hanggang makarating ako ng PGH, hingal na hingal ako. Pasok ako doon, tanong ko kung saan dinala yung bagong dating na stuntman na namatay.
Mm.
Pagdating ko ron, sabi ko, ma'am, saan po dinala rito yung stuntman na namatay, yung nadisgrasya sa shooting sa Baseco?
Mm.
Ah, nasa morgue po, tingnan yun. Puta, iyak ako ng iyak.
Aray.
Hindi nga, morgue talaga tinuro.
Oo. Oo, wala eh.
Okay.
Pasok ako. Tiningnan ko, wala naman. Wala eh. Sabi ko, ganun. Ma'am, wala akong nakitang stuntman na ano eh. Tsaka may mga edad yung nakita ko ron, bata pa po utol ko, nasa 20 lang mahigit.
Mm.
Balik ako. Di ko alam ang gagawin ko. Sabi ko, may sigurado po kayo, dinala sa morgue? Kasi, eh, yung may nurse na nakarinig pala nung una.
Mm.
Ah, yung stuntman ba? Sabi niya ganun. Kinuha nung Hapon. Sabi nga, Haponesa kasama nila, dinala sa Manila Doctors.
Nilipat.
Ah, nilipat ba? Puta, medyo nawala yung kaba ko.
Oo.
Sabi ko, sana, ano, makasurvive utol ko.
Mm.
Ang ginawa ko, umuwi ako. Pupuntahan ko nanay ko.
Mm.
Eh si Ermat, ano to eh, nervyosa sobra to.
Oo.
Yan Pure Gold, squatter nung araw yan, brother.
Wala pa yan.
Diyan kami nakatira, squatter to, etong buo.
Ah, okay. Swami.
Squammy yung binanggit nga ni paring Arnold na squatter nung araw.
Saka meron pang isang beer house dyan na lagi namin pinupuntahan.
Ngayon, squammy na.
Ah.
Oo, eto na.
Ah.
Tol.
Pare ano, anong beer house yun? Yung lagi natin pinupuntahan dyan.
Rickson, Rickson.
Ayun, yun yung
IBC.
IBC, Rickson.
IBC yung tambayan ng barkada.
Brother, oh. Pinuntahan ko si Ermat.
Ikaw mag-ayos, tulungan mo sila.
Hindi ko alam anong sasabihin ko sa Ermat ko. Sabi ko, paano ko kaya babanggitin? Kasi baka atakihin nanay ko eh.
Mm.
Sabi ko, Mang, ganun agad na banat ko.
Mm.
Nasaan si Kuya Joseph? Sabi ko, nag-shooting. Eh, may nangyari daw dun sa shooting eh. Sabi ko ganun. Tapos, sabi ni Ermat, ah, may ano raw, galos daw si Joseph dito, galos.
Mm.
Sabi ko, galos? Ah, may galos ba? Hindi ko kinayang pigilan sarili ko, tol. Sabi ko, si June Billones nasa likod
Hindi, dumating yung stuntman.
O nga pala, si Jubiliones, nasa na?
ko eh.
Kumusta na nga pala yun?
Ah.
Gusto sana pumunta kaso nasa Cavite, ang layo eh.
Ah, sa Cavite.
Eto na. Hindi ko alam eh.
Ah.
Oh, tapos?
Eto nung banat.
Dinala yung bag niya.
Oo, dinala yan. Ah, may mga pumunta na rito kanina, sabi ni Mamang, mga kasama nyo. May sugat daw dito, sabi ni Jesse Cruz.
Mm.
Tsaka ni Geto ganyan. Hindi ko napigilan. Sabi ko gano'n. Sabi ni ano, sabi ko, Mang, patay na.
Ano pare?
<laughs> Bro, yung nakatayo si Ermat, biglang naglupas ay nakahiga, oh, dun sa may squatter dyan.
Yun ang pagkakasabi mo talagang napigilan.
Oh, hindi ko na ano eh, napigilan.
Oo.
Ma, iyak nang iyak kay Ermat ko. Puta, naawa ko. Mang, tara na. Tingnan natin kung siya ba talaga yun o baka may ano pa. May pag-asa pa, baka naggamot o ano.
Oo.
Bihis si Ermat, bihis kami. Punta kami ron sa ano, Brad? Manila Doctors.
Okay, good.
Nakita namin pag ganun, tinanong namin hanggang sa sinabi nandun sa taas.
Pag-akyat namin, nung ito, ang dami nakasaksak dito. Alam mo yun, pag nasa, siyempre, sa ICU, oh, nasa ICU. Nandun na yung mga ibang kasama na, mga Thunder, sila Sir Jimmy. Siyempre, siya, kumbaga,
Pero ang unang sinabi ng doktor, anong estado niya is coma talaga.
ano daw eh, 50-50 talaga.
Hindi nila tinanggap. Hindi tinanggap sa PGH.
Hindi daw pala tinanggap sa PGH, dinala sa kanila doon sa Manila Doctors. So, ang ano namin, hindi 50-50 pala. Ang sabi nga, 60-40 eh.
Uy.
Sabi ko, ano po yung 60?
Mas lamang sa ano.
Lamang yung walang chance.
Talaga?
So, oo, sabi.
Lamang talo. Ito gusto kong malaman sa sir yung nangyari. Paano bang nangyari nun?
Pap, ikaw na to.
Nabangga yon. Umaga yon eh, umaga.
Ito, pelikula ng ano to, sir?
Trouble is my business.
Trouble is my business, Japanese picture yon.
Okay.
Double ako doon sa babae, double ako sa babae, buntis.
Okay.
Buntis, yun ang ginagawa ko. Tatalon na ako kasi yung Chevrolet na kotse, Chevrolet, yung mahaba.
Tulay.
Yun noon eh, yung bilis eh.
Ang nagmamaneho,
Sir Jimmy Reyes, Sir Jimmy Reyes ang driver.
Si Sir Jimmy Reyes.
Pero, yung kotse na yung brother, ano siya, parang karo.
Ituloy mo na.
Karo siya. Pero ang karo pala, mabilis pala yung totoong takbo niyan.
80.
Oo, eto na, kwento mo na, tuloy mo na.
Ako na, nahirapan ako eh. Ikaw na, tuloy mo.
Hindi, nahirapan si Utol magkwento kasi tol, yun yung naging cause.
naapektuhan.
APF, oo, APEC.
Okay, paano ang nangyari ba, sir?
Oo. Yung pagkakwento nilang lahat, maaga pa lang namimigay ito ng mga sigarilyo, biskwit, kung ano-ano.
Mm. Mm.
Tataka sila.
Mm.
So, naalala, oh.
Sandali lang. Bago siya nag-shooting, madaling araw, yung asawa niya naglalaba.
Oo.
May nakita siya naninigarilyo, walang ulo.
Oo. Nakita pala siyang walang ulo.
Naka-short, walang ulo.
May nakita.
Yung babae, no, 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 asawa.
Siya ang nakita na walang ulo.
Asawa niya, yung asawa nagsabi.
Okay. Parang pamahiin, gano'n.
Tapos umuwi yung babae, mahiga.
Parang ano ba tawag matawag doon?
Parang hindi siya kontento.
Premonition.
So, siyempre tayo, hindi natin alam.
Premonition.
Basta pumunta lang siya sa shooting. Yun.
Pero binati kasi sinabihan ka, oh, gano'n. May nagsabi.
No, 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 wala.
Wala.
Wala, wala.
Kinabahan daw eh.
Okay, so, sige, tuloy tayo, sir.
Yun na, tuloy na.
Ayun, apektado kasi yung ano nito, kaya ang salita niya, bulol eh.
Hindi, yung nangyari, oh.
Eto na. Yun na yung eksena. Habulan kasi, nahabol ng pulis. Yung ano, yung mobile.
Apo.
Yung karo. Eh, si Sir Jimmy ang driver nun. Pero double Sir Jimmy sa hapon. Habulan, habulan.
Mm.
Dito sa may Baseco, may tulay dyan eh, tol eh. Parang ilog.
Apo.
Kaya hindi siya pantay. Medyo paangat eh. So hindi makikita ni Utol kung may parating na nandyan na kasi medyo nasa taas siya eh.
Mm.
Pag nandyan na yung kotse, tatalon siyang bigla sa ilog.
Mm.
Eh nakaduster siya, buntis pa.
Okay.
Nagalit yung cameraman, hapon. Bakero siya ng bakero. May nakita daw siyang tumawid na nakaputi.
Mm.
Nag-take two sila ngayon, take two.
Pak! Take two na, ah, basa na yung pwesto niya. Lupa eh.
Oo.
Ganun pa rin.
Action! Ah, abulan na naman, abulan. Pak! Andiyan na, tumalon uli si Utol.
Oo.
Nakita na naman ng hapon. Yung babaeng tumawid na nakaputi, bakit daw bumalik?
Bumalik.
Bakero na naman siya ng bakero.
Okay.
Pupunta niya yung babae para pagalitan niya, nadapa.
Not
Biyak ang ulo.
<laughs>
Nung cameraman, na hapon, oo.
Cameraman ha? Okay.
Wala po.
Nabiyak eh. Ngayon, ang dinala sa ospital yung cameraman.
Oo.
Ang nag-camera yung assistant.
Hmm.
Take 3 sila ngayon.
Okay.
Pag take 3, action!
Oo.
Ayan na naman abulan tulo.
Live na yun. Live yun.
Ah! Pagtalon ni Utol dahil basa na dyan, nagputik na, pagtalon niya nadulas. Nadulas siya, so andyan eh.
Pero umaandar na yung ano. Okay.
Pagdulas niya, hindi siya nakatalon, nandyan na yung kotse. Pag gano'n niya, bug! Diretso tol. Palakpakan daw yung mga tao. Ang galing! Turo siya, ang galing oh, ang galing. Palakpakan, ang dami na tuwa, ang dami
Pero si sir, ano, talsik siya.
Lumilipad sa ere, nagpapalakpakan yung tao.
Oh, stun yun.
Akala nila, stunt yun, hindi nila alam, live na. Nang disgrasya na pala yun.
Siguro ng kulay.
Pagbagsak pak, wala, patay na to.
Wala nang malay.
Binuhat ni Sir Jimmy. Pagbuhat niyang gano'n, wala. Lumusot lang na gano'n eh, kasi bali yung buto daw eh.
Dito yun eh, dito.
Pagbuhat niyang gano'n, lumusot lang dito.
Oo.
Puto, nataranta na lahat, nag-pack up.
Oo. Oo.
Yun na yun. Sa bahay ako na pagbigay ni Mrs. ng mag na may sopas, yun pala yun, bumagsak yung mag, pak, na disgrasya pala siya noon, yung oras na yun.
Mm. Talagang ano, no?
Ay mga premonition na gano'n, totoo talaga.
Totoo pala yun, no?
Yung pala, nakita siya ng hipag ko na walang ulo, nagyoyosi bago siya umalis.
Oh.
Tapos ito pa, bago kinabukasan mag-shoot, bago kami nag-inuman dito para umuwi, nagsugal-sugal pa kami nung uso nun yung pusoy-pusoy dos na yan eh.
Mm. Opo.
So,
Nagsusugal kami,
nawawala lahat ng king.
nawawala yung mga hari. Hindi, isa lang yung diamond nawawala.
Lahat ng King Diamond nawawala.
Binilang namin yung baraha.
Apat.
Kompleto.
Kumpleto.
Tapos paglaro,
Bakit kulang ang isang hari? Puta brad, nagbibigay ng sigarilyo to. Nawala yung hari dun sa pagsusugal namin. Nakita pa siya walang ulo. So ang dami.
Ang dami, oh.
Hindi niya naiwasan yung tol.
Totoo pala talaga yun, ano?
Totoo. Nagulat din ako eh. Siyempre minsan hindi tayo naniniwala eh.
ito may mga, dito ba parang ano, may mga santo dyan, di ba? Nagpaalam na ako.
Diyan yan, diyan kami sa baba. Nung nagsugal-sugal kami dito sa baba nito.
Diyan sa bahay ni parang Arnold.
Lagi kami dito nun eh.
So, ayun nga. Anong nangyari noong hospital?
Sa hospital, yun na nga.
Nakakoma si sir.
So, galing kami dito, nasabi ko kay Ermat kanina, pumunta na kami Manila Doctors, nakita namin siya, ang daming host, kung ano-ano na. Kala ko wala na eh. Sabi ng doktor nga, 60-40.
Siyempre, iyak ka na lang, dasal. Sabi kay Ermat pala, mabuhay man yan, gulay na, tiyagain nyo na lang.
Gulay na.
So nung paglabas na ito ng ospital after mga ano na, matagal na, pag-uwi dyan, brother.
Naka-wheelchair yan?
Oo, dinala rito sa bahay, dyan sa loob ng Pure Gold na yan.
Nako, di ba, di natin nasabi, na-comatose si sir.
Comatose to na matagal, oo.
Nagsushooting na kami ng mga ilang buwan.
Ngayon,
So, kami lagi kwentuhan namin pag nasa ensayuhan kami, siya laging
siya pinag-usap.
Siya pinag-usapan niya.
kinakamusta namin.
Okay.
Oo, kasi kamusta na nga si Joseph, ganyan, ganyan. Samantalang kami, siya nakahiga, kami shooting na rito, shooting doon. Sa ensayuhan lagi kami nagkakamustahan eh.
Oo.
So, doon kami nagkakabalitaan. So, ngayon nga, <clears throat> na under comatose pa nga rin daw si Joseph. So, yun nga, lahat kami malungkot during that time.
Lungkot, wala. Siyempre, parang
O, kumbaga, lalo na si especially si Sir Jimmy.
Sir Jimmy, siya naging dahilan eh.
Kasi siya pa yung nakadali. So, lahat kami malungkot.
Pero hindi naman pinabayaan ni Sir Jimmy si
Hindi, araw-araw Sir Jimmy doon, tsaka suportado siya pagkain namin dahil na, hindi naman sa pag ano, chew, hindi naman namin Sir Jimmy,
Hindi.
Opo.
pinsan ni Ermat yun eh.
Pero yung...
Kaya lang, nahiya siya sa amin. Sabi ko, sir, sabi ni Ermat, huwag ka naman yan, trabaho yan eh, hindi mo naman sinasadya yan, mga ganyan.
Oo.
Ngayon, pagkagaling ng ospital, nilabas to, pupunta namin para ilabas, ano. Nakakita ko, wala sa kama. Sabing gano'n, no. Sana po yung pasyente rito? Nasa CR po eh, sabi nung nurse. Ah, ganun po ba? Sige, titingnan ko po. Pagpasok ko, Brad, sa CR, naging comedy, Brad.
Ba?
Nakahiga, kala mo sirena, nakaganon. No? Sabi sa akin na, gumagano, kumakaway, sabi ko. Mga nakaraan linggo, sabi ko, lungkot ngayon, comedy na. Labas na ng ospital ngayon, sa madaling salita, inuwi na, brother.
Naka-recover.
Sirena ang labas mo.
Sirena labas, dalawang ano, dalawang family size na coke, inubos.
Naging matapang.
Uhaw na uhaw ba?
Naging matakaw sobra.
Matakaw siya lumakas.
Eh kasi siyempre sa hospital kasi konti lang kakainin nila eh.
Oo.
Tsaka hindi niya kilala nung nagising siya.
Hindi niya kami kilala lahat. Wala talaga.
Nung nagising siya after mga ilang buwan yun?
Mga mag-isang buwan din natin,
Isang buwan?
Oo, mga ganon, mga ganon.
3 linggo.
Ay, mahigit isang buwan.
Mga ganon.
Pagising niya, minumura niya, hindi niya kilala, hindi niya kami
Oo, mga isang buwan, oo.
Okay, pagising niya, mami, anong
kilala.
Siya.
nangyari?
Ano, hindi niya kami kilala, minumura niya.
Oo, minumura daw niya sila mamang.
Lo, naapektuhan talaga yung ano mo, sir, no, pag-iisip mo noon.
Kami. Ngayon, oo. Ngayon, oo, grabe, grabe.
Yung
Eh, kwento mo rin, tol. Yung, nahiya siya magkwento kasi bulol siya, tol, eh.
Hindi ko ano eh. Sige, sige lang.
Tinan mo yung ano, tinan mo yung tama, di
epekto nun.
Pag matagal siya magsalita,
ba?
Ayan yon, ayan yon.
Tinan mo yung mga tama.
Isa yan. Ngayon, brother, ang sabi pala ng doktor kay Ermat,
Tinan mo.
Hindi na makakalakad si Utol, himala na nga lang. Ang ginawa namin, oh, nagano kami ng therapy.
Therapy lang, araw-araw, therapy.
Okay.
Pinatherapy namin to.
Okay.
Hindi namin nakalain, nakatulong ng malaki yung therapy.
Therapy.
Oo. Ah, siyempre yung doktor, natuwa pagbalik namin doon after mga 2 years na.
Mm.
Binalik namin doon. Nagulat yung doktor. Ngayon, nung ano, medyo gumaling na to, binalik nila airpat-airmat namin doon. Nagulat yung doktor. Para siya nakanganga, sabi niya. Hindi ko akalain makakalakad uli yan.
Oo.
Oo. Ngayon, hindi na lang yung yung ano ba, amnesia, andun pa.
Mm.
Ngayon, sabi ng doktor nga, kung ano yung mga madaling makapagpapaalala sa kanya, ibalik niyo siya kung saan lugar yan. Kaya lagi namin dinadala sa ensayo, tapos kukwentuhan namin siya.
Sa IBC sana.
Talagang
Dinala mo sana.
Pwede.
nagka-amnesia ka, sir?
Opo.
Nung pag-gising mo, sir, totally wala kang naaalala.
Sep,
Black, black na lang, black out na lang.
pero Sep, kung dinala ka sa IBC,
Blackout eh. Malamang maalala nito yung pulutan.
lalo na ka-table mo.
Mga ka-table nito sa beer house.
Oo. Nari.
Kailan nag-ano, sir, kailan parang na ano na, bumabalik na yung alaala mo? Mga gaano katagal din?
Matagal din, taon din.
Ah, taon din.
Si Jennifer na, ah! Toyang!
Oo, yeah.
Kaya bumalik yung alaala niya.
Kailan mo si Toyang?
Oo.
Ano, IBC?
Hindi na ka.
Yun lang pala makakapagpabalik ng alaala.
Oh, si Jennifer.
Oo, bumalik lahat ng alaala.
Oo, Jennifer eh.
Pero yung utang niya sa akin, hindi na bumalik.
Yan ang hindi ko na-recall.
Oo!
Hanggang ngayon, nakalimutan ko.
Hanggang ngayon may utang ka sa akin, hindi mo na naalala hanggang ngayon.
Wala na, nakalimutan ko na.
Oo, yan ang hirap eh.
Salamat, Jennifer!
Salamat, Jennifer, at bumalik.
Salamat, Jennifer.
Pero ang natatawa ako, sir, sabi niyo, yun na-disgrasya na naman.
Oh, eto na!
Oo! So, ano nga eh?
Eto na!
Pangalawa disgrasya.
Lumipas na mga taon
Shooting naman.
Oh.
sa isang teleserye, nag-shoot ako eh. Double ako kay Robin. Dun sa Zambales. Basta't kasama kita yung sila ni Juday. Biglang nangailangan ng mga goons. Tumawag ako rito. Sabi ko, tol, magsama ka kung sinong pwede. Busy to sa trabaho sila parang Arnold. Yung iba busy rin.
Wala na akong wala na.
Si Utol lang sumagot. Sabi ko, bahala na.
Wala na akong ano.
Basta yung kulang sila ng bahala. O tol, sabi ko, bago mga alas 4, nasa ABS na kayo ha, sa may McDo.
Hindi, yung charger. Ay, siya pa charger.
Punta sila. Sige tol, papunta na ako. Eto na ngayon, yung time na pinapupunta ko na siya, oras naman na stand ko yun. Kaya pala nung parang stand ako, para ako nanlalamig tol, iba yung pakaramdam ko.
Oo.
Kabado ko, nag-aalala ko.
Oo. Oo.
Sabi ko, ano kaya nangyari? Parang iba yung nararamdaman ko sa sarili ko.
Mm.
Pagtingin ko dun sa cellphone ko nakalapag dun sa may damuhan, umiilaw-ilaw eh. Ah, may tumatawag.
Mm.
Sinagot ko eh, wala pa na may stand dahil sineset up pa nila. Pagsagot ko ganun, hello, sino po ito? Napaganito pa nga ako, tol, anong balita?
Iba sumagot, kinabahan. Bakit po? Sabi ko, sino po ito?
Na naman! <laughs> Na naman!
Na naman eh.
Na naman!
Sabi niya, sir, yung may-ari po nitong cellphone na disgrasya po sa EDSA.
Meron na naman ang nangyari?
Oh.
Ha? <laughs> Siyempre, nagulat ako, tol.
Not once, ha?
Take two ah.
But twice! <laughs>
Not once but twice. <laughs> Walang iya. Diyos ko, kabado ko. Ang ginawa ko, tinawagan ko asawa ko. Sabi ko, ma, huwag mo ano kay Mamang gaano ha. Sabi ko, simplihan mo lang para hindi kabahan.
Hanggang ngayon ba, yung
Oo.
Sabi mo, Mang, samahan natin si ano, ganito, punta natin.
pusa nga eh, hiyang-hiya sa kanya eh.
Oo.
May nangyari lang, ganyan. Huwag mong sasabihin na bangga na naman.
Oo.
Baka nervyusin na naman. Katulad nung una, naglupasay eh.
Oo.
Sabi ko, paano kaya babanggitin? Sabi ng asawa ko, paano ko sasabihin? Bahala ka na, dumiskarte ka. Sinama namin yung panganay namin. Sinama niya. Maya't maya, nag-ano ako. Anong balita dyan? Ganyan, ganyan. Wala, nag-taxi na kami. Sabi ko, sige, mag-taxi na kayo.
Punong-puno eh.
Punong-puno daw yung taxi habang nasa EDSA sila.
Inano kami ng pulis eh. Sinara.
Pinara sila ng pulis.
Overloading.
Overloading.
Kala mga holdupper naman.
<laughs> Akala mo hold-upper daw kasi punong-puno.
Mm.
Ngayon, eto na. Pagdating nila ng East Medical, babaan, nagtanong sila kung saan yung ganito.
Opo.
Ngayon, sa kalokohan nito, nakita niya na siguro andyan na sila yung mga kasama niya. Nagtalukbong, nagpatay-patayan to, no? Eh, nung nakita nila, iyakan nga, ah, di ba nangyari sa'yo? Biglang nagbulag ako. Uy, <laughs> buhay pa ako! Wala. Yung mga ginagawa nila, Vic Sotto nila, no? Loko talaga to, no? Puro comment.
Pero ano, para kumpleto yung kwento, ano ba nangyari noon ulit? Yung exit, disgrasya, yung disgrasya.
Dun, dito sa ano, eto.
Hindi, ito, yung pangalawa.
Kwento mo na, tol, yung tumatawid ka na.
Yung tatawid ako.
Amoy. Nag-iisa lang siya?
Tatawid ako, yung Chevrolet ng car.
Ano eh, pangatlo na yan. Ah, pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang.
Pagtawid ko,
Sorry po.
Ito sa EDSA to, ah, yung sa ABS, ah.
sa EDSA,
Oo, yun sa ABS. Wala, bumabalik yung amnesia eh.
nalaglag yung, may nalaglag na barya.
Barya?
Ah.
Kukunin ko, pagkuha ko ron,
Oo.
May nakita raw siya ilaw parating. <laughs> Sabi niya may liwanag!
Yung
Bug! Tanggal ang mga ipin. Ayan, oh.
jeep yun, jeep?
Jeep! Tal, pasensya na kayo kasi medyo bulol siya dahil nga dun sa ano.
Oo, epekto.
May tama na kasi siya.
May tama na.
<laughs> busi.
So, papas...
Ano ba? Tama ba sa banggayan? Tama sa alak?
Noong tinamaan ka, sir, automatic wala ka ng malay noon.
Wala ba?
Wala ka ng malay.
Wala na, hindi, hinahanap ko pa nga yung cellphone ko eh.
Okay.
Kasi tatawag ako sa kanya. Kaya lang nung Nakita ko may tao na umabot sa cellphone ko. Medyo nainano na ako.
Namatay
Nawala ka na ng malay.
Pagising mo, sa ospital na.
Opo, siya na sumagot.
Tapos sabi mo, ito na, bangga na naman.
<laughs> Eto na naman!
Pagising mo, ospital na naman.
Eto na naman.
Sir, ano sabi mo kanina, sir? May hiya yung ano, pusa?
Alam mo, yung pusa, mahihiya sa'yo eh. <laughs> Yung pusa, siya man buhay eh.
Ito.
Ikaw, 12 ata eh.
Pero, sir, mahal ka ng Diyos, sir.
<laughs> Yan, ano dun eh.
Yun.
Thank you, Lord.
Totoo yun.
Thank you, Lord.
Hindi ka pinabayaan.
Kasi may purpose pa. Yun nga sabi ni Pare Arnold.
Kaya nga, sabi ko, maraming toyang.
Pero, Pangalawang disgrasya niya, <clears throat> nung magkaroon siya ng malay, ang una niyang binanggit, asa si Jennifer?
Oh.
Oh! Sir, wag mo na ulitin yun ha.
Si Mare.
Yun ang buhay ng stuntman. Hindi po madali.
Masarap na mahirap.
Masarap na mahirap. At lagi nasa peligro ang buhay. Once na lagi na paglalo't magdodouble ka. Hindi nabubuo ang isang pelikula Kung walang stuntman.
Wala tayo.
Totoo yan. So kami yung naandun. Kami yung laging buwis buhay.
Buwis buhay.
Totoo yan. Kami yung buwis buhay na nagbibigay ganda para maging mas maganda.
Yung action,
yung action, yung ganda ng role ng isang...
Isipin mo kung isang pelikula walang stuntman.
Oo.
Wala.
Wala makakalaban ng bida.
Wala.
Kung walang stuntman. Totoo yan.
Ang stuntman, pag namatay ka sa shooting, tuloy ang Pelikula.
Tuloy ang pelikula.
Pero yung bida namatay, stop.
Stop. Oh,
kaya kami gumagawa ng mga mahihirap para sa bida.
Eh, wala ka pa sa shooting, nadidisgrasya ka na.
Oo.
Kaya nga doble.
So, bago ang lahat, sir, nandito tayo dahil anong pinagdiriwang natin?
Bukod sa birthday ni Pareng Arnold, 45 na siya ngayon, at reunion ng OTS, the original Thunder Stuntman.
yun.
Alright.
Oh, 54. Ah, 54 pala! Baliktad pala yung sinabi ko.
Kantahan na natin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Malungkot ah.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Mabilis! Happy, happy, happy birthday. Hindi nyo birthday to. Birthday ni pare to. Happy, happy, happy birthday. Sana mabusog mo kami.
Yes, thank you.
Okay!
Ay, blow the candle!
Blow the candle!
Yung supot natin.
Sana makita na niya si Jennifer. <laughs>
Toyang! Toyang! Toyang!
Sir, ano masasabi niyo, sir? May speech.
Salamat Sa mga kaibigan ko, sa inyo na yun, Sir Ryan. Marami nang nawala sa atin, pero andito tayo, patuloy na nagkikita-kita. Treasure natin to.
Okay.
Ayan.
Merry Christmas sa atin lahat. Happy holidays.
Sir, batiin yung mga di nakapunta, sir.
Sir, asan na yung mga nangako?
Salamat!
Tom Olivar!
Salamat! Wala pa rin kayo.
Sir Ding!
Ang daming...
Sir Wilfredo! <laughs>
Salamat, wala pa.
Si Tony, si Sir Direk
Salamat! Wala pa rin kayo.
Direct Tony.
Tony Concepcion.
Ayun. Sa lahat ng Thunders, i-enjoy namin to kahit wala kayo.
Wala din. Dalanon.
Basta para sa atin lahat to.
Si Boy Dalanon.
Happy holidays!
Mabuhay
Sana makarating ka at magkita-kita tayo.
The original Thunder
ang Thunder!
Thunder Stuntman!
Stuntman! Alright!
Yeah! Very good!
Sama ko sila Ermat, Erpat.
Pati si tatay, thunder din yan.
Jennifer!
Tatay.
Yun, oh!
Jennifer!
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 Toyang!
Jennifer!
Toyang!
Toyang!
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!